Los Kaya, nasa na tayo?
Naku, hindi mo ako pinapayagan.
Buksan ang mga motion sensor.
Salamat! Sige.
Dumper at
Huwag ka lang umalis o gumalaw. Natatakot ako.
Paalam, Mommy.
Hindi na gumagana ang motion sensors.
Deserve positive.
Panahon na para alagaan siya. Pasensya na. Naisip ko lang na mas mabuting magdahan-dahan. May iba akong isip. Tanggalin natin ang kompetisyon.
Ano ang ginawa mo?
Binubuksan ang mga motion sensor.
Oh!
Nakinimol sa basi. Naku, wala ng manggas. Hindi ko mapigilan ang sarili ko.
Hindi! Tayo! Hindi!
May natuklasang galaw.
Huwag maniwalang aksidente ito. Itinanim ako. Andy, lahat ng ito ay dahil sa iyo. Walang galaw sa mga sensor. Mukhang nagsasabi ng totoo si Tom. Na talagang itinayo niya siya. Alam ko na ang gagawin. Pasensya na, Andy. Pero ang mga tali ng iyong sapatos ay nagbigay sa akin ng isang napakagandang ideya. Paano mo ngayon gagawin ito?
Hindi! Ayos lang ako!
In-enable ang motion sensors.
May galaw na na-detect. Tapos na si Flair sa laro.
May pagkakataon si Penny. Kaya kong manalo! Pakiusap!
Na-disable ang mga action sensor.
Wow! Namatay ako. Pasok sa susunod na round. Super.
Nagawa natin ito, guys.
Ganun din kami.
Handa na ako.
Motion sensing.
Bueno, ito ay naka-enable.
Wala ni isa ang nahanap. Lipat sa susunod na level.
Iniisip ko kung ano ang gagawin natin ngayon.
Salamat!
Hindi ko pa naiintindihan ng kahit ano.
Oh! Ang sweet nila.
Cloudy's Cookies Mall.
Anong problema mo?
Gusto ko sila.
Well, hindi mo naman kailangang kainin sila.
Kailangan mong gupitin ang hugis.
At ang oras mo ay umiikot na. Huwag mo nang subukang talunin ako. Hindi ako susuko. Sigurado akong kaya kong gawin ito.
By the way, naisip ko lang ito ay.
Parang, oh, pakiramdam ko medyo.
Oh, nahihilo. Sa tingin ko mawawala ako sa balanse. Pasensya na. Oh, hindi. Nabasag ang cookie ko. Natanggal na ang unang manlalaro.
Hindi maaari yan! Ang mga panuntunan ay ang mga panuntunan!
Pwede mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon?
Walang masama. Paalam. Iyon na. Tapos na ang laro. Hinadlangan ninyo ako. Gaano pa katagal ang natitira? Kailangan nating magmadali.
Tara na.
Halos nakuha ko na. Susubukan kong gayahin si Barbie.
Nako, masamang ideya iyon. Baka hindi mapansin ng iba na iyon ay oil can.
Iniisip ang pangalawang pag-dropout. Hindi ko itinatago ang halata. Hindi ako maloloko. Ipakita mo sa akin ang cookie mo. Cookie? Hindi ko pa ito natatapos.
Pwede bang mabilis lang?
Pwede mo akong kausapin mamaya. Natalo ka na. Sira na ang cookie mo. Walang saysay na ipagpatuloy pa.
Mangyaring kumuha ng
Hayaan mo akong magpatuloy. Aksidente lang ito. Nakakatakot ito. Nakasalalay na lang tayo sa isang hibla. Sige, kaya natin to. Hindi pwedeng huminto. Nagawa ko. Astig. Tingnan mo, natapos na natin ang gawain. Gagawin ko rin. Kaunti na lang ang natitirang oras ko.
Ilang segundo na lang ang natitira.
Kailangan itulak!
Ko alam!
Sige, sige.
Halos maalis na ang tatsulok. 3 segundo na lang. 3, 2, 1.
Magandang umaga.
Tigil! Ginawa ko na. Magpapatuloy na ako.
Oh, shit.
Napakaganda! Congrats! Magaling!
Nakakatakot isipin kung ano ang susunod na mangyayari. Grabe. Ang daming hotdog. Ganito. Tingnan natin kung ilan ang kaya mong kainin sa loob ng 3 minuto. Ako na agad. Ako ang mauuna.
Oh, Diyos ko.
Masaya.
Malakas akong kumain. Talon tayo sa mga konklusyon, Susie. May maliit kaming sorpresa para sa'yo. Tingnan natin kung gusto mo ang maanghang na hotdogs mo. Ibuhos mo pa, Barbie. Siguradong hindi niya makakain ang mga hotdogs na ito. Well, kaunti na lang natitira sa akin. Hindi ibig sabihin yan ay wala na.
Oh, Diyos ko, hindi.
Ito ay... Yummy?
Napakainit dito. Natutunaw na ako. Tulungan mo ako! Wow, apoy yan. Kaya mong iprito ang pagkain ko. Ano ang gusto mong iprito para sa akin?
Kakain ako!
Okay, ayon sa plano ang mga bagay.
Bueno, pwedeng umikot ang mga bagay.
Gusto ko lang iprito ang mga hotdog ko. Hindi sunugin hanggang maging abo. Gusto ko na sila ngayon. Bibigyan kita ng tubig. Bilisan mo.
Ay, naalala ko.
Oh, nahuli ko siya.
Makakatulong. Gusto ko ng bote.
Anong ginhawa? Agad akong nakaramdam ng mas magaan.
Maganda ito.
Mukha kang malaking lobo.
At huwag mo nang ilagay!
Ano? Hoy! Barbie, hindi ako maganda ang pakiramdam. Oh, anong ginawa mo?
Para sa iyo.
Ngayon, mabubuhos na lahat ng tubig na ito.
Salamat.
Pasensya na, pero kasalanan mo ito. Sobrang lamig ngayon. Kailangan ko itong patuyuin agad.
Kumusta ka?
Oh, ang weird naman, John.
Oh, malakas na imperyo yan.
Halos tangayin ako ng hangin.
Ano yon?
Tigilan mo na yan.
Ano yon?
Halika na, kainin mo ang mga embryo mo. Bakit kailangan mo pa akong ipaalaala dyan?
Salamat.
Ayoko.
Ayos, kailangan kong magpakatino. At kailangan kong gawin ito. Ayoko pang tingnan iyon. Sigurado ako na ito ay...
Hindi.
Mas masarap kumain ng hot dogs.
Ang ibig kong sabihin.
Palagay ko may ideya ako.
Ano yan?
Susubukan ng si Barbie. Sa pamamagitan siyang pagtatapon ng isa sa mga kong at pla. Pagkatapos ay mas konti na ang kanyang mga ngipin. Tiyak na madidiskwalipika si Barbie.
Ayos lang, tapos na ang oras.
Sa ring shedding years and race to the nakikita kong walang anuman sa mesa. Sa tingin ko, kailangan mong tingnan muli ang sahig. Oh, magandang ideya yan. Ano ang nakikita ko? Oh! Ah, kay Polly ang hotdog na ito. Pero hindi yun nasa plato ko, nangangako ako. Kinain ko na ang bawat mumo. Well, hindi na yun mahalaga. Ang mahalaga ay nagtanong ka. Hindi yun patas.
Ngayon na ang sandali ng katotohanan.
Yan ay isang video game console. Mabas kakailanganin mong iguhit iso.
Ayos!
Walang problema.
Pakiusap!
Kaya ko ito. Gumuhit ka ba na parang manok gamit ang lapis? Ang gawa ko ay siguradong magiging pinakamaganda. Ang ganda na ng kinalalabasan. Wow. Talagang hindi ko inasahan si Barbie. Ang galing niya.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay agad-agad.
Paalam! Paalam!
Oo, alam ko. May talagang matalinong plano ako na naiisip.
Mag-ingat.
Si Barbie, hindi siya makakapag-drawing gamit ang kahit ano.
Alam mo,
Tingnan natin kung paano mo gagawin yan ng walang brush.
Salamat.
Ayan! Wala na!
bakit ka natatawa, Susie? Tama yan. Ngayon kailangan mong aminin ang pagkatalo. Hindi pwede, hindi ako.
Hindi susuko. May paraan palabas mula rito.
Susubukan kong gumuhit gamit ang kabilang dulo ng brush.
Paalam! Uy!
Gumagana ito ng maayos.
Bakit?
Hindi ako! Ano?
Naubusan na naman? Iwan mo na sa akin yan. Dudurugin ko sa pulbos ang iyong brush. Pero siguradong di mo na ito magagamit. Hindi patas yan. Tigilan na ang pagsunod sa mga alituntunin. Kung ganon, hindi na rin ako susunod. Pupunuin ko ng itim na pintura ang drawing mo. Oh no! Masisira natin ito. Yan mismo ang gusto kong gawin.
Mauubos na ang oras. Tumigil na tayo.
Ang gawa ko, di ba't maganda?
Ikaw na bago.
Wala akong maipagmamalaki. Sinira ni Barbie ang lahat. Maliwanag na pagkatalo iyan. Paumanhin. Paano mo nagawa iyon, Barbie? Pero mabait ka naman. Nakuha mo, Tori.
Sige.
Nanalo ako! Nagawa ko! Sa'yo ang game console.
Hindi.
Tag-araw.
Hindi. Magkita tayo.
Hindi ko pinagdaanan lahat ng pagsubok na ito ng walang dahilan. Sulit talaga ang larong ito. Ang saya ko.
Sige, kaunti na lang at mananalo na ako.
Oh, oh.
Wow, magaling ka rin pala. Magaling! Gusto kong makipaglaro sa'yo.
Bigyan mo ako ng isang high five.
Ano ang handa mong gawin para manalo? Isulat sa mga komento. Hanggang sa muli. Paalam na muna.